Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang paglalaro na ni Dwight Howard sa P B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga na pong natakot sa super team ng Los Angeles Lakers. Inaabangan na nga po ngayon mga katrops ng mga Pinoy fans ang darating na P B A Commissioner Cup, since hindi nga po kagaya ng mga nagdaang taon ay magkakaroon nga po sila ngayon ng bagong rules na magpapabago sa takbo ng liga. Sa katunayan, ayon nga po sa ibinulgar pa lang ni P B A Commissioner Willie Marcial sa isang interview, sinabi nga po nito na isang import lamang ang papayagan nga po nilang kunin ng kanilang mga kupunan. Ngunit ang pagkakaiba lang ay magkakaroon nga po sila dito ng unlimited height. Ibig sabihin, pwede na nga pong kumuha ang kanilang mga kupunan ng kahit gaano mang kalaking import sa susunod na conference. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, hanggang six foot eight lamang nga pong pinapayagan noon ng liga na maging import sa Commissioner Cup. At dahil nga po sa request ng mga fans at team na gumawa sila ng pagbabago sa kanilang rules ay isa nga po ito sa mga inaprobahan nga po nilang ayusin. At kasabay nga po ng paglabas ng ganyang klaseng lineup ay hindi na nga po nag-aksaya pa ang Magnolia na kumuha agad ng kanilang bagong import. Base nga po sa inalabas pa lang na balita, interesado na nga po ang kanilang team na kunin agad sa Commissioner Cup ang dating N B A superstar na si Dwight Howard. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong natakot sa super team ng Los Angeles Lakers. Sa inilabas nga po mga katrops ng E S P N sa kanilang ginawang survey sa mga general managers ng N B A, ay nalaman nga po nila dito na ang Lakers nga na po ang naunguna sa pinaka-unpredictable na koponan sa darating na season dahil hindi nga po nila alam kung anong ilalabas nga po nitong bago sa kanilang mga darating na laro. Pero sa kabila nga po niyan ay may ilan pa rin nga po ang nagdududa at nagmamaliit sa kanilang kakayahan. Sa katunayan, mismo si Brian Windhorst na nga po ng E S P N ang nagsabi na kung siya nga na po ang tatanungin, napakadali nga na pong hulaan ang mga mangyayari sa Lakers ngayong season dahil inaasahan nga po niya na papasok ulit nga po ito sa play-in tournament katulad ng nangyari sa kanila ng nakaraang season. Wala rin naman nga po itong masyadong nagawang pagbabago sa kanilang lineup maliban sa pagkuha ng mga rookie na sina Dalton Knecht at Bronny James na wala rin naman nga pong maiaambag sa Lakers matapos itong mag-struggle ng maaga sa kanilang mga nakalipas na laban. Pinagdududahan na rin naman nga po niya ang kalusugan ng dalawang superstar nito na sina Anthony Davis at LeBron James na siyang makakaapekto ng husto sa kanilang kampanya. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.